Okay guys, so magandang araw. Dito tayo sa may ano ngayon, sa may Siquijor. Kararating lang namin dito. So ito yung place na isa sa pinakamaganda na tourist spot dito sa may Siquijor. So ngayon, kadadaong lang namin, kasasakay namin dun sa ferry boat. Yan oh. So pupunta kami ngayon sa ano. Kasi first time ko pa dito, hindi ko pa alam kung saan kami, matutulog ba kami or kasi ang travel namin 45 minutes lang from Dumaguete papunta rito. So ano lang kami dito, pasyal-pasyal kung saan maganda. Maganda raw yung mga beach dito. Tsaka mababaw lang. Oh. So dito pa lang kami sa port oh, sa may pier, ang ganda na. Tignan niyo yung view. Yes. Yeah, so ngayon palabas na kami dahil galing kami dun sa may yung Ocean Ferry, Ocean Jet yung sinakyan namin galing ng Dumaguete. Yeah, so ngayon dito kami naglalakad. So mainit ngayon guys. So anyway, okay lang dahil medyo mahangin naman. Yeah. So stay tuned guys. So, maya-maya mag-video pa tayo ulit. So yan yung itsura dito. Ang ganda ng tubig, ng dagat. Welcome to Siquijor. Hi boss. Eh. So ito yung paglabas mo. Kung gusto mo ng mga sasakyan, meron nang nag-aabang dito. Vehicle, rental. Yeah, ayan. Yeah. Eh, boss. Na.
May minivan tayo po, sir.
Okay, so ito, sakay tayo ngayon ng pedicab. Yes. Ayan, oh. Ayos na ayos. Yeah, so punta kami dun sa may pupuntahan namin.
Kanang Paliton Beach jud, ma'am, naa na ang human drone diha nga mag-swing bitaw isduyan. Nga nay mo video sa inyo, ma'am.
Yeah.
Pero kasagaran gyud parehas dito kasagaran.
Okay, so lami po gyud ay dire, no?
Kalay sa Diyos diri, sir.
Ganda ng view.
Daghan yung turista nga muangay diri balik-balik diri, peaceful po diri po.
Oh, peaceful na dire, no? So develop naman gyud ang kuan, no? Siquijor, no?
Develop to siya, sir. Hinahinay gid siya. Kanang ma gyud diri March, April, May, kanang February, grabe turista gyud diri, kinadaghanan nga turista diri.
Yeah. So maganda yung lugar.
Mao na siya oy season, ma'am, may season sa turista gyud diri. Nangay anak ma'am, December po, February.
Okay, so dito na kami sa may Paliton Beach.
Asa mo dapit?
That's it. So we're here now. This is a nice beach, guys. Yeah. Walang hotel dito, nasa unahan pa, pero pwede kang magpaluto dyan. May mga restaurant dyan. Ang linis ng ano beach dito. Ito nga, sugba. Okay. Pila na? 600?
Asa ka na?
Oo.
450.
450? Oh, that's it. So,
Ang speed mo, oy, kuan.
600. Oh, so, 1,000 kapin.
Right, so dito naman tayo sa ano guys, yung pasyalan dito. Yung Pitogo Beach. So may entrance dito. Yeah, so 30 peso. Yan, so ito yung entrance. Pitogo Beach, no, Pitogo Cliff. Yeah, so this is it. Nice. Unang pasok natin dito. Ha? So it means Pitogo Coffee, luxury taste of affordable price. Yeah, Dreamers Coffee. This is it. Ito yung ano, yung tinatawag nilang Pitogo Cliff. Ganda, no? Yeah. Yan, kita yung ano pala dito. Okay. Ganda. Yeah, ayan siya. Wow.